Super duper trending kahapon ang premiere ng local adaptation ng What's Wrong with Secretary starring Paulo Avelino and Kim Chiu. Kahit si Kim ay nahirapan daw makaview dahil nagbantay talaga ang mga fans na mag 12 midnight para makapanood kaagad nito kahapon. Just got a call from VIU staff. Kahit ako di ko ma-view ang mga episodes. Di daw kinaya ng app yung dami ng sabay-sabay na pag-access at the same time ng 12 midnight. Nakakaiyak sa tuwa po. Refresh daw po ng refresh, lalabas din daw po yan. Thank you sa support for What's Wrong with Secretary Kim. What's Wrong with Secretary Kim PH, tweet ni Kim. Sobrang swak sila ni Paulo sa karakter ng nasabing Korean drama na ganun din ang title na di umano'y ang original choice talaga ay si Jake Ejercito. Sabog din ang ex sa mga sagot nila sa pa-Q&A ni MJ Felipe kung saan tinanong ni Paulo si Kim ng, hypothetical lang, kung magiging tayo, ano ang gusto mong maging tawagan natin? Sagot ni Kim, napaka-OA. Mine. Hypothetical lang, kayo naman kung makatawa kayo. At pinayuhan naman ni Paulo si Kim na maging positive sa isang bagay dahil kumpleto na ang actress maliban sa isa, her career. Siguro sa isang aspeto lang yung hindi. But everything is going well with Kim. I don't see anything wrong with Kim career. Siguro kailangan lang niyang maging positive. She's beautiful and has a beautiful career as well, sabi ng actor sa tanong kung what's right with Kim.